Bago pa magkaseryosohan ang usapan at magtatarayan, may bago kaming pinuntahan na kainan dito sa Dubai. Pero ang clickbait dito, kayo mismo ang pipili ng inyong gustong lutuhin. Sa sobrang dami ng gusto namin kainin, hindi na namin nakuhanan ng iba. Kinuha lang namin yung mga gusto at paborito namin. May fresh na talaba at malalaking blue crabs. Itatanong ko sana kung may bakla or lalaki. At tahong ni Inday. <laughs> Fresh pa. Tapos may malalaki din silang isda dito. At hipon. Basta sa sobrang dami, hindi mo na alam kung ano ang bibilin o ano uunahin mo. Tingnan mo tong tatlo, wala din maisuggest. Basta kung ano lang do'y makain. Basta sa mga ganitong sitwasyon, si V na ninaasahan namin. <laughs> At basta may mga tagamasid at basta-basta lang may kuda. <laughs> At ayun na nga, papunta na kami doon sa sinasabi namin kainan. At alam niyo ba, ang kainan na to ay hindi basta-basta nakikita dahil ito ay hidden gem. Hidden gem ng Dubai. <laughs> Di joke lang. Dito sa Paluto. Basta kayo na mag-search kung saan banda itong Paluto dahil nakalimutan ko itanong kung saan. At dahil isa sa dahilan kung bakit kami dito kumain ay mag-a-honest review kami. Naisip talaga namin magkakaibigan puntahan ang mga kainan dito sa Dubai para malaman kung totoong masarap talaga. Dahil madalas sinasabi lang na masarap kahit hindi naman kasi libre ang pagkain. Pero sa amin, babayaran namin kahit mahal basta mabigyan lang ng patotoo. Patotoo? <laughs> At ito nga, hindi na kami nakataste ni Vin, tinikman na namin ang unang serve. At dahil walang kamalay-malay mga kasama namin na maidiya na kami sa unang putahe, ay kunwari excited ako. Iniisip ko nga kung worth it ba na dito kami kumain magkakaibigan kasi marami pa namang restaurant dito sa Dubai. Sa unang serve pa lang, amoy na. At sa oras ng kainan, halos hindi na kami nag-usap-usap na until tinanong ko na yung sagot nila.
Sobrang sarap.
Si Bin.
If I were to rate it from ten to one, one to ten, then it's ten. Kasi masarap. And plus the the sauce is ano, uh, tamang-tama lang talaga. We had two sauces, one Cajun, one garlic, uh, butter garlic shrimp. Honest review, honest lang talaga, sa totoo lang, masarap. Tapos yung sinigang, ano, sobrang asim, which is to my liking.
Personally, hindi ako mahilig kasi sa sinigang. So, hindi ko alam yung sinigang. Hindi ako mahilig sa sinigang na isda. So, eto, tsaka eto, parang may ano sila, kung gusto mo ng something na sweet, kung mas yung taste buds mo is for sweet, eto. Pero kung mas salty ka, etong ah, buttered. Same sila na ano eh, walang tapon ba? Parang kahit kahit anong favorite mo, kung mahilig ka sa sweet, mahilig ka sa ano, parehas mo sila makakain. So, ten din ako, ten out of ten.
They are good in their own way.
Hindi to ano ah, hindi to, tawag doon? Hindi to paid ad. <laughs> Pero yeah, dito paid collaboration, pero yeah, masarap.
Dito paid ah, hindi kami paid. Ano to?
Wala akong masabi, masarap.
one to ten. ten. Masarap. Bakit ako lang? Tinanong ko lang naman kung bakit ako lang kumakain. Ang dami pang natira. Uy, huwag na kayo magbiruan dyan. Kumain pa kayo. Dahil hindi ko to kayang ubusin.
Sino kayo?
Sino ka? Ha?
At eto na nga, tinarayan na ako. At syempre, tinarayan ko din. Aba, ano nangyari sa mga kasama ko?
Tara, kuha tayo ng ano, wet wipes.
<laughs> Tapos ito na nga, after namin kumain, syempre busog ang lahat. Ito na, may mga dala-dalang chismis ang bawat isa. Ako, nakatingin lang, nakikinig. Di makabasag pinggan. <laughs> Tapos meron pa kaming pa-take out. Kaya sa mga gustong pumunta dito sa Paluto, ang masasabi ko lang, apat na dahil sobrang sarap at sobrang sulit ng bayad dito. Ahay, busog na busog kami. Hanggang sa huli, alam ko babalik pa kami dito. O siya, akin na yung cellphone. Tama na to. Sunshine!
Ay, si Marie.
Nara.
Dolphina. Si Dolphina yung kilala namin.
Si Nara,
Kakambal sila.
Mm-hmm.
saka si Rara.
<laughs>